Shout out kay Boss E. Last day. Ngayong winter.
So, ano bang nangyari? So,
Nagda-drive ka ba ng forklift tapos
Last day.
hindi,
nakasagasa ka?
Last day mo na ngayon, Boss E?
<laughs>
napiyensahan ako eh. So, pansamantalang laya muna.
Oh, bilis ano?
So, mawawala ako sa mga latigo at mga sipa ng ano.
Pansamantalang laya. Biglaan yun ah. Anong naisip mo?
So, kailangan magpakabait daw sa labas para baka forever ng laya.
Oo.
So, hindi na tayo babalik sa kulungan na to.
Oo. Baka ibalik ka sa loob.
Oh.
Buti ka pa.
Breaking news yun ah.
Ilang buwan ka ba mawawala, Boss E?
Mga, yung piyensa ko, mga good for 8 months eh.
Pero hindi kasama yung ano doon, yung leave mo. On top yun sa leave mo.
Kasama.
Ay, hindi, kasama na yun.
Oh, kasama. Lahat na yun.
Antayin ka namin ni ano, ni Boss V pagbalik mo, vlog ulit tayo.
Oh, pag
Alam mo?
Magkikita tayo ulit sa winter.
Kung hindi ka aalis, hindi tayo magkakaroon ng vlog uli.
<laughs> Sa winter.
So salamat sa pag-alis mo. Alam mo? Kung hindi ka aalis, hindi tayo nagkakaroon ng vlog, hindi tayo nakapag-connect uli sa mga followers natin, ano? Dami natin followers na, sir, 140 na, ano? 140.
talaga?
140, oh, 140 na.
<laughs>
Nag 1 year na tayo, di ba, sir?
Parang nag 1 year na, oh.
No?
Anniversary.
Kasi yun yung una nating ano eh, topic, yung maginaw ba o malamig?
Oh. Oh. Oh, yun, balik tayo dun sa topic na yun.
Eh ngayon, maginaw na mainit.
Maginaw uli, maginaw na mainit, no?
Ganitong ganito itsura natin, no?
Ganito yun eh, oh.
Naka-jacket tayo.
Grabe, wala pa rin nagbago sa atin, ano? 1 year na.
So magpapakabait na lang ako habang nakalaya.
Pakabait ka, sir, ha?
So, hindi natin alam eh. May mga
Anong nag-trigger sa iyo, sir? Anong nag-trigger sa iyo, sir, sa ano?
wala na, nakikita ko lang doon sa mga ano eh, sa survey, sa mga nakipapanood ko.
Ha? Oh.
So, may signs.
May sign siya.
Oh.
Ah. So at least magpapahinga ka lang, papahinga. Para sa sarili mo lang, ano? Ah, no, sa stress, ano?
Sama yon. Oh.
Iwas stress muna.
Kasi palagi kang linalatigo eh.
Lalati ko, oo. Oo nga eh.
Sakit yun.
May kubal na nga yung puwit ko eh. Grabe na yung ano, lalati ko. Pero okay lang.
Oo nga, sir, no? Bago tayo pumunta dito, nilalate ko na naman siya eh.
Oo. Kasama sa ano, kasama sa bayad yun eh.
Oh.
No?
Hindi niya makalimutan yung ano natin eh.
Oh. Para doon, kailangan lang natin to itawa, di ba?
Yeah.
Daan sa vlog, di ba? Para ma-share natin sa mga viewers natin na ano, ganun talagang buhay, no? Wala namang ano, wala namang king and queen sa pagtatrabaho, di ba? Pero malamang si Boss E magiging king to kasi hindi natin alam kung anong gagawin niya while naka ano siya, naka
Sa pagkakabilanggo. Oh, yun yung mabuti habang pansamantalang nakalaya.
oh,
So magtitingin tayo ng mga ibang pwedeng gawin.
nakakalaya.
Opportunity, ano.
So some
Tapos hihilahin ko na lang kayo.
oh, Oo.
Mga lalo yung ano, yung sa trading natin.
So, clarification lang sa mga viewers ng Pinoy Evo. Si Boss E, kuha ng tinatawag natin na career break. Ang career break. Hindi siya
Nabilanggo na nakalaya.
magre-resign totally. Career break lang. So, connected pa rin siya sa pinapasukan namin. Pero, hindi siya papasok for 8 months.
Kahit hindi pa tapos yung career break mo, sir, pwede kang makiusap na pwede ka nang bumalik.
Ano? Pwede. Pwede.
Pwede.
Pwede kang tawagan. Pero, merong may konting ano yung condition, ano, may risk, diba?
Risk.
Kasi, hindi guaranteed eh kung available, di ba?
Depende kung may role ka na babalikan.
Hindi guarantee na makukuha uli ni Boss E yung position na ngayon, di ba?
Yung
Ah, ganun, sir.
Oh.
title niya. Oh. Depende sa'yo kung
Tricky pala, ano. Kung kunwari,
Oh, that's career break.
i-accept mo.
level 4 na siya, hindi niya makukuha yung level 4 kung maring walang open na gano'n.
Hindi guarantee. Oh, walang position.
So, babalik siya sa level 3, parang gano'n siya.
So ngayon, kung ngayon
Or level 1, level 2.
More likely.
tinatatuan ako, sa susunod ako ng taga-tato.
Oh, taga-tato. Iba na si, di ba? Yung gustong gawin sa buhay niya.
Sir, oh, Kiwi?
Kiwi. Ah, bira tong vlog nito. Apat pala tayo na kiwi dito. Kala ko tatlo lang yung tatlong kiwi lang ang nandito sa ano. Apat pala.
Lima.
Ito yung pang-apat oh.
Lima, kinain na yung isa.
Ah, kinain na pala yung isa. Birang kiwi to. Pag balik mo ha, vlog ulit tayo. Welcome vlog. Baka yan yung next vlog natin. Tagal pa.
<laughs>
<laughs> 8 months pa. Baka mag-vlog kaming dalawa ni ano, Boss B lang. Ganun na siguro.
Di kung kunwari may nakuha kang negosyo, Boss E, di invite mo naman kami tapos i-vlog natin kung ano yung negosyo mo.
Oh.
Di ba? Kunwari may success ka sa Forex, edi invite mo kaming kumain dyan sa may ano, adjacent.
Ajisen, oh, okay na yun. Magraramen lang tayo.
Okay na yun. Eh, naka-multiply.
Kasi
Naka-multiply to na yung ano.
Sabi ng numero.
160. Oo.
Ayaw nga parang.
Ang laki.
Sir, pakikat yan.
Ha?
Pakikat yan.
Ano?
Yung numero. Huwag kang maglalagay ng numero.
Yan. Yan.
Sobrang ginaw na naman, sir.
Oo nga eh. Pero, hanggang ngayon, tangina, isang taon na, pinag-uusapan pa rin natin to, no?
Malamig o maginaw? Isang taon na.
Di pa, wala pa rin tayong sagot. Grabe. Boss E, lilipad ka na bukas.
Bukas nasa mainit akong lugar.
Bukas.
Punta ako sa ano, Saudi.
So pagbalik mo, Boss E, pag-isipan mo kung ano yung magandang business, ano?
Yun ang unang gagawin ko eh.
Oo.
Pupunta sa bangko. Sinabi ko kay Boss B kanina.
Punta ng bangko. Oo. Bibilang ka kung magkano pera mo.
Kung ilan ang papautang <laughs> sa akin.
Oo. Yung papautang sa'yo.
Dapat ang isipin mo, mag-leverage. Kung pautangin ka, kunin mo.
Oo. Oo. Kung hindi, di hindi.
Hindi ka naman papautangin kung wala kang plan eh.
Oo.
Pero sigurado pautangin ka niyan kasi may
Siyempre.
Gagarantiya ka naman eh. Tatanungin ba, sir, kung anong pinag-aralan mo, mga ganun doon?
Hindi ko alam, sir, kasi hindi ko pa na-try yan kay boss E.
Eh, kasi kung punta ka sa bangko mo, eh, client ka nila, alam na nila yung mga yon, tatanungin lang.
Sabihin mo na nag-aral ka ng 10 years sa engineering.
Guarantee na makakapagbayad
Oo.
5 years sa engineering, tas 5 years din sa reverse engineering.
ka, ganun yun eh. Oo. Oo.
May pambayad ka ba?
<laughs> Walang natira.
Yun lang ang usapan dyan.
Walang natira. Zero lahat.
Ito, sir, kotse na to. I-collateral na natin to.
Collateral to. Pangilang kotse mo to, boss? Bisaya ba to, boss eh? Pangilang kotse mo na to? Dami mo ng kotse ah.
Kanino yan?
May car yard ka ba?
Kay Boss B yata yan.
Ay, buhay.
Mga taga Pilipinas gustong pumunta dito. Yung nandito na, gustong pumunta ng Pilipinas. Ay, grabe, hindi mo maano yung tao, no? Magte-trading na lang tayo, no?
Magkapag-open nga ng ano. Yun, oh. Buy o sell? Buy. Na,
Dami ka pang pera, no?
hindi ko pa nagagastos yung ano eh, yung <laughs> nakuha kong bonus dito nung ano, 2017.
5 milyon mo.
Oh, kita mo, ilang taon na yon?
Grabe, oh. Laki na nun.
8 taon na.
Sir.
Ang buhay natin sa New Zealand, ano? Sa sobrang simple, eh, minsan nai-stress ka, no? May nai-stress ba sa sobrang simple, sir? Kalokohan na tayo yung ginagawa natin, eh.
<laughs> State of mind lang yan.
State of mind, yun pala, yun. Nabubobo ako. Wala na nga akong maisip na sa mga salita, eh. State.
Kaya lang kung masakit ang mga ugat-ugat mo, anong gagawin mo?
Ibang storya na yun, ano?
Diba?
Ano yun? Physical injury na yun, ano? Ano yun? Tumataas yung high blood pressure. Ah, tumataas. High, high na nga, tumataas pa. Taas na yung blood pressure mo, ano? Migraine, lahat, ano? Sakit ng ulo. Sakit ng katawan. Ano, binabayaran tayo, eh. Siyempre. Which is fair enough naman. Di ba? Binayaran tayo sa serbisyo natin.
Time's up na yung smoke ko natin, sir. Paalam ka na, boss E.
Kasi, oh, paalam ka na.
Bakit ako magpapaalam?
Oh, paalam ka na, paalam.
Malay mo, next 2 weeks, nagbibideo ulit tayo.
Babalik.
Hindi nga lang
Oh, tama.
Ah, dito.
siguro dito sa lamesa natin na to.
Oh, baka sa Mount Fuji. Hindi rin.
Pwede.
Correct.
Sa ano, Mount Eden.
Baka sa Mount Fuji tayo.
Sa Mount Eden tayo.
Mount Eden, oh, minsan. Oh.
Nakapunta na ba kayo doon? Get ka sa Mount Eden.
Oo, doon tayo. Hindi naman dito nagtatapos yung samahan natin eh, di ba? Sige, sir.
Vlog natin yung ano, susunod na negosyo ni Boss E.
Oh, sige. Yes, sir. Sa ano mo, sir, ah. Mag-ingat ka, sir.
Sir, maraming salamat sa ano,
Oh.
panahon mo sa Kaevo.
Kaibo, oh.
Ano, magiging VO na lang ba?
Oh.
VO?
Bio. Hindi pa rin. May E pa rin.
<laughs>
Oh, Pinoy EVO pa rin. Yan. Yan ang original eh. Oh. Sige. Hanggat sa susunod na ano, or pagbalik ni Boss E.
Kita ulit tayo. Apat na tayo na ano, kiwi oh.
Kiwi.
Oh, may pang-apat na ng kiwi.
Ito.
Sige, sir. Ayos.